Pa rin ako sa halagang yun. Naghanap kami ng isang legit na bangko. Akala namin safe. BDO sa
Isang magandang magandang araw sa lahat mga kababayan, mga ka-OFW. Parating na naman ang Ber months at nagsilipaan na naman yung mga manluloko hackers. Isang kababayan nating teacher at kapatid niyang OFW sa Saudi ang nahack ng kanilang account sa BDO. So samahan niyo ako, panoorin natin at huwag kalimutan magbigay ng comment reaction sa baba. So bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go. Samahan niyo ako, panoorin natin.
Nanghinayang pa rin ako sa halagang yun. Naghanap kami ng isang legit na bangko. Akala namin safe. BDO sa dami ng account ko. Almost 5 accounts. Nag-close na ako ng na-close ko na yung checking account ko. May naiwan pa akong dalawang credit tsaka dalawang savings account. Ba't ganito, BDO? Marami kayong naluloko sa mga customer nyo. Hanggang ngayon, hindi pa po ako nakakabihis. Actually, guys, ilang araw na pong, siguro gustong-gusto akong i-hack. Ilang araw na po may tumatawag sa akin, pero ilang araw ko na rin hindi na-entertain ng isang araw kasi po, busy po ako nung time na yung nag-ayos ng papeles. Until such time na tinawagan ako, nag-offer ng credit card, which is the credit card, nagiging gold na po yung ordinary kong credit card. Yun yung pay gold. Tapos po, dumating sa akin yung credit card, alam din po ng teller, ng customer service po siguro ng BDO yun. Pero gamit po is number lang. Alam niya po na parating. Kasi sabi niya po sa akin, ma'am, dumating na po ba ang credit card? Sabi ko, hindi pa po. Sabi mo, sige, antabayanan mo na lang. Darating po yung credit card. Tapos po, after po nun, siguro mga, ano po ngayon, Friday, Tuesday, mga Tuesday po. Tumawag ulit sa akin, ma'am, dumating na po ang credit card niyo. Opo, kako. Tapos sabi niya, ano pa po ba aside sa credit card na pinadala po namin sa iyo? Ano pa po yung card niyo? Big, pwede po bang ibigay niyo po sa akin yung account number? Sabi ko, busy po ako. Hindi ko po maibibigay sa inyo. Kanina po, nagpakilala sa akin.
Siya daw po ay si Christine Lopez. Ayan po. Christine Lopez. Ang BDO employee number niya po is 116. Ayan po. 116_AR005. Siyempre, sino ka pa namang taong talagang manluloko ka? Bibigay ka ba ng totoong number? Siyempre, hindi. Ito po yun. Around 3:22, kasi may klase po ako ng alas 3. Tamang-tama, yung palabas na po ako sa klase. Tapos, na-entertain ko po siya. Kasi ang offer niya po sa akin, i-waive daw po yung annual fee ng credit card. Although yung annual fee na nabigay sa akin noon, nakaraan na unang credit card is 200 per month. So, gusto niya ba i-waive? Sabi ko, sige po, paki-waive. Sabi niya, sige ma'am, kailangan ko po transaction. Para kailangan ko po ma'am ng validation. O di kay confirmation, i-validate ko po yung account niyo po muna. Tapos nung time na yon, sabi niya, ma'am, bibigyan niyo po ako ng username. Sabi ko po, hindi ko po alam kung ano username ko. Even though na alam ko po talaga username ko. Tapos sabi niya sa akin, ma'am, sige ma'am, isisend ko po sa inyo yung username niyo sa email niyo po. Sabi, ma'am, tama po ba? Email niyo ito. Binanggit niya po sa akin. Tapos po, ayan po ah. Isinend niya po yung email, yung kanyang credit card, sinend niya po sa email ko yung username ko. Although totoo. Ayan o. Ayan po yung username ko. Lakasan ko nga po yung brightness. Ayan po yung username ko. Ayan o. BDO Online Banking. Ito po talaga nagpapanood, nagdo-notify sa akin kapag any updates. Ayan po, ayan. Ayan po yun. Ang nakalagay po dun, ayan. Username ko is Margarita3140. Ayan po yung password. Kaya nagtataka ako. Confirm BDO nga po to. Kasi nga po kako, alam niya yung email address ko. At saka even though sa email address ko, nandun naka-indicate username tsaka password. Tapos pina-confirm sa akin, ma'am, ito po ba username mo? Tinype niya, ma'am, hindi ko po kailangan ng password niyo. Username niyo lang po. Hindi, alam niya, pina-confirm sa akin, Margarita3140. Sabi ko, opo. Tapos maya-maya, sabi niya, sige ma'am. Hala ma'am, matagal ka na pala nasa credit card. May voucher po akong ibibigay sa'yo. Alam mo ma'am, almost 87,900 na po ang nagastos niyo po sa credit card niyo. Tapos kaya ang makukuha niyo pong voucher is una po, nasa 87. Tapos po, yung bagong account niyo po kasi, bagong activate, meron ka pong 2,000. Kaya sabi niya po sa akin, ma'am, 10,000 po to. Pero ma'am, magcha-charge po ako ng 50 pesos na transaction fee. Sabi ko, sige po. Until such time, ginagawa niya na po yun. Nakuha na niya yung account ko, username ko. Tapos po, nagtataka ako. Sinabi ko po sa kanya, Bakit kako na-update na ma'am yung BDO account ko? Hindi ko makita eh. Sabi ko, ma'am, bakit na-update ma'am yung account ko? At saka po, ma'am, hindi ko po nakikita ang aking online banking. Bakit nakalock? Ang sabi niya, sige ma'am, tatapusin ko lang po. Ipa-fund transfer ko lang po sa inyo. Ipapasok ko po yung transaction ko po doon po sa account niyo. Saan niyo po ba gusto? Maliban po dito sa account niyo na to. Saan niyo po ba gusto? Nakikita niya lahat ng account ko po doon. Tapos, doon po ako nagtataka. Bakit kako ma'am, mayroong nag-send sa Paymaya? Ayan, sinabi ko po sa kanya yun. Napakalakas ng loob niya. Ayan, bakit kako may nag-send sa Paymaya? 9,700. Tapos po, bakit meron din po kakong fund transfer na 56,000? Ayan po ah. Ba't kako may 56,000? Ayan. Doon na po ako nakutuban. Sabi ko, hindi na to tama. Sabi ko, hindi na po to tama. Eh, wala po akong dalang ATM. Kasi nasa school po ako, hindi ko naman niya kailangan dalhin yung ATM na yan. Lahat ng ATM po na yan. Kasi yung ATM na yan is for our savings, kaya sa bahay lang, just in case na kailangan, saka lang po namin withdrawin. At saka yung passbook dito sa bahay sa taas. Yung pong ATM ko po sa bahay namin sa baba. Tapos po, doon ko na nakikita sa text. Unang tinransfer niya po is 19,800. Pangalawa po is 9,900. Pangatlo po is 9,800. Pang-apat po is 9,700. Una, isa po, nagtry lang po ng 1,000. Tapos po isa, ayan po, 9,600. Tapos nilock niya na po yung account ko. Nalock niya. 9,600. Tapos po, 20,025. 20,025. Ang total po lahat nito is, nakakalungkot, 99,850. BDO, ano ba ginawa niyo? Paano niyo ito nagagawa ng transaction na to? Paano niyo gawa ng solusyon na to? Buti na may natira pa. Winidraw ko na rin. Pero natatakot ako dun sa credit card ko. Baka magtuloy-tuloy pa yung balance. Tinanong pa niya ako, ma'am, teacher ka. Opo kako, teacher ako, pero tatanga-tanga ako ngayong araw na to.
Sana BDO, bibigyan mo ito ng solusyon. Oo, naka-report na rin ako. Nag-withdraw na ako ngayon. Tinry ko ng ATM, meron pa palang laman. Pero yung amount na yun, napakahirap hanapin. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Ang BDO, parang awa nyo na, bigyan nyo na ng solusyon yan. BDO, hindi lang para sa akin, pero sa iba niyo pang customer. Pati rin pala kapatid ko nasa Saudi. Nahack din. So please, sa mga may account sa ATM, unahan nyo na. May account sa BDO, ATM ano, passbook, withdrawin nyo na. Withdrawin nyo na. Sila-sila lang din mismo. How come kasi alam nila yung online banking nila? At saka alam yung information natin. At bakit nakaka-update sila na kung ano meron tayo? BDO. Kahit anong branch, basta BDO, bigyan nyo na ng solusyon yan. Ano mga sakit? Oo, pera, mahirap hanapin yun. Pinaghihirapan yun. Pero salamat pa rin. Pero hindi mo kasi naisip na ipa-transfer lahat ng isang buong pera na yun. Pero bakit? Guys, a sort of advice, a friendly advice. Lahat pong nang may account, i-withdrawin nyo na. Hanggang nung una, di ako naniniwala. Actually, yung asawa ko nakaraang araw, nagsabi na, withdrawin na natin yan. Sabi ko, wag kasi na-update ko naman. Pala, yun din pala mangyari. I-withdrawin ko lang din pala, nagkulang ng laman. Almost 99,850 ang nawala. Ilang buwan na pinagsisikapan din ng asawa para makatabi namin yan. Kaya, Lord, ikaw na bahala sa mga taong mapanloko. Ikaw lang tama bahala sa mga taong hindi maganda ang kanilang Intensyon.
So ito ay isang paalala sa mga kababayan nating, lalong-lalo na mga OFW, malayo tayo sa Pilipinas, na huwag mag-i-entertain kung may tumatawag sa atin at saka pag may link na kanilang sinesend sa atin. So yan nga yung isang kababayan natin na isang teacher at ang kanyang kapatid na sa Saudi ay nalimasan ng pera sa BDO. So ano pa ba ang magiging secure pa ba ang pera natin sa bangko? Dahil sunod-sunod na ang yung pangyayari nito na balitaan natin na na-scam. Recap lang tayo yung sabi ni ma'am. Alam yung credit card na may parating na sa kanya. Which is ang nakakalam lang talaga nito is bangko at saka yung client. Di ba? Pangalawa, username. Alam din. So, ano bang ibig sabihin nito? Kaya napaniwala rin si kabayan dahil naisip na na legit dahil nga alam lahat ng kanyang information. Kaya yun, magkano yung nawalang pera, sabi niya. Nakuha yung loob, 99,850 na sabi niya is which is pinaghirapan nila ng kanyang asawa na para may tabi lang tapos sa isang idlap ay mawala. So, sana ito ay bigyan pansin ng ating mga gobyerno natin, sana yung mga congressman, senator, kung pwede nilang pag-usapan dahil ang dami na naloloko, na-scam na kababayan natin. At same bank din yung mga nakaraang mga a few months ago o last month na ganyan din ang nangyari sa kanila, nalimasan din sila ng pera. So, mas mahirap talaga yung online banking kasi pag once na na-hack, talagang ubos yung pera mo. Ano bang mas maganda kung mag-open ka for savings? Siguro mas maganda ano na lang, passbook, wala nang ATM, mas sigurado. Dahil di na mo mawi-withdraw yung pera mo kung di mo dadalhin yung passbook, pupunta ka kung saan ka nag-open ng iyong account, kung anong branch, saan, di ba? Pero ang tanong, di ba? Tanong lang natin, recap tayo.
alam yung personal information ng kabayan natin isang guro. Kaya doon siya napaniwala na isang legit na empleyado ng bangko yung tumawag sa kanya. Or tanungin natin, kahit sa sarili natin, paano nila nalalaman yung personal information ng isang client nila sa bangko kung walang nagbibigay kaya o meron kaya. Mahirap din yung magsabi na mayroong nagbibigay kasi nga sabi nga nila hack, di ba? Pero sana nga lang magawan ng mga bangko yung mga lahat ng protocol na kung may gumagaya, may mangi-scam, ay paano nila i-secure ang ating pera sa ating bangko dahil pinagkatiwala natin sa kanila. Mga malalaking bangko yan. So, napakahirap. Kaya mga kababayan, mga ka-OFW, sana ay maging isang aral ito sa atin lahat na huwag mag-i-entertain pag may tumatawag sa atin. Pag may tumawag in case na sinasabi about sa account natin, siguro mas mainam ikaw na lang mismo pumunta sa bangko kung saan ka nagbukas. Huwag ka, kasi nga magagaling mga yan, mga hacker, alam talaga nila yung gagawin nila para makuha yung loob mo. Pagkatapos niyang isang idlap, yung pera mo biglang maglaho na lang. So, kawawa naman si Madam Teacher. Talagang todo iyak siya. At saka nabanggit din niya, yung kapatid din niya nasa Saudi Arabia ay nahack din. So, ano bang nangyayari sa atin? Dapat yung mga bangko, yung pag nagkakatiwala natin yung mga pera natin, dinedeposit natin sa kanilang bangko dahil alam natin na secure, tapos ganito ang mangyayari. Isang idlap ay biglang mawala. So, <coughs> sorry. Mga kababayan, mga ka-OFW, again, sana ito maging isang aral sa atin. Huwag mag-entertain. Kung may tatawag sa atin na di natin kilala, kailangan lagi tayong handa. Kung may tatawag, kasi nga magaling sila, mambola, kukunin mo na yung loob mo, mapanatag ka, tapos pag ibinigay mo na yung mga kailangan nila, Wala na. Maglalaho na yung pinaghirapan mong ipon na pera sa bangko. So, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama mga kababayan, mga ka-OFW. Huwag kalimutan magbigay ng comment sa baba. Ano kaya ang magandang gawin ng gobyerno natin? Sana ito ay pagbigyan ng tuon pansin para sa ganon mabigyan ng seguridad yung mga pera natin, pinagkakatiwala natin sa bangko. So again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa mga sunod kong videos.